Kapag may kilala kang isang tao na sobrang ingay sa social media, tapos lahat na lang pinupuna o lahat na lang ay may say siya, it means one thing, walang kapayapaan ng kanyang isipan. Sad to say, yung social media activity niya ay refleksyon kung gaano kagulo yung buhay niya. Yung negativity and toxicity sa mga posts niya is a reflection of his or her very own mind. Paano ko nasabi? Based on experience, personal experience. Base na rin sa personal experience ko, sa sarili ko, sa ibang mga kaibigan ko, mga kakilala, basically my Facebook friends. I also realized na kapag pala payapa ang isipan at ang buhay ng isang tao, ay hinding-hindi ito magiging toxic sa Facebook or anumang platforms or social media platforms. Wala siyang time para problemahin ang buhay ng iba. Wala. <laughs>